Ito guys, ang ngayon ang balak ng may-ari, convert na lang ng ibang flasher. Ngayon, ito ang gagawin natin. Tatanggalin lang natin yung common ng signal light niya at saka nung kuha niya, nung flasher niya. Kaya kahit patay ang susi, meron siyang signal light. Kaya ito ngayon ang gagawin natin guys. Ito kakabit natin dyan. Isang flasher relay lang ikakabit natin. Pero gagana na yung hazard, gagana na rin yung signal niya. Ito ang flasher na to ikakabit natin. Kasi ito lang naman ang nawawala, yung signal light niya. Pero ito kasi kasama dito yung power lock. Kaya hindi pwedeng tanggalin itong pinaka-flasher niya. Kailangan ibalik din. Ito guys, kakabit natin ngayon to. Ito yung pinakakuha niya, left and right niya. Ayan, ito guys, naka-positive ako. Ayan. Ito yung test light ko. Bale, ang gagawin natin, hazard natin siya. Pindutin natin hazard, meron siya lumalabas. Di ang ibig sabihin, may lumalabas na ground. Ngayon, patay natin. Wala siyang lumalabas ngayon. Ngayon, i-signal natin siya sa left and right. Ayan, signal natin siya sa kanan. Ayan, may lumalabas siya ngayong ilaw. Oh. Ang gagawin natin ngayon, signal natin sa kaliwa. Ayan, i-neutral natin muna yan. Ayan, wala siyang lumalabas. Ngayon, ang gagawin natin, i-signal naman natin ngayon sa kaliwa. Ayan. Ayan, meron ulit siya. Ibig sabihin, may lumalabas na kuryente rito na galing sa bombilya na kailangan supplyan ng positive. Oh. Kaya po ito yung i-convert natin tong relay na to. Ito ikakabit natin siya para siya gumana. Signal light lang naman ang kailangan natin kunin dyan. Yung tanggalin. Kaya ito na ang ikakabit natin. Pag kinabit natin to, gagana na po siya lahat. Okay na po siya. Okay na rin yung signal light niya, okay na rin yung flasher niya. At ayan guys, naikabit na natin tong flasher niya. Ayan.
Ha?
Naikabit na natin siya. Ayan, testingin na natin. Ayan oh. Gumagana na yung right niya. Ayan, pati yung left niya, gumagana na. Pindutin natin yung hazard, mga idol. Ayan oh. Ayan, gana na rin. Okay na siya ngayon, idol. Ibabalik na natin tong ating mga kinalas. Ganun lang po ang ginawa ko. Isang kuwan lang kinuha ko. Yung kinuha ko lang yung common niya, yung left and right niya, papuntang hazard. Yun lang ang ginawa ko din para makuha ko yung signal light niya. Nakasama ko kasi sa signal light eh. Okay guys, thank you for watching. Sana matutunan kayo. Yan po ang location ng flasher. Ng flasher ng Hyundai Starex Gold 2009 model. Okay guys, thank you.